Wala pong kagatol-gatol etong statement na ito ni, ni former Senator Antonio Trillanes. Etong um, S A L N daw na ito ni Bong Go ay isang napakalaking kasinungalingan. Ito daw ay tahasang panloloko. Yan. Yan naman ang gusto ng mga taga-suporta ng mga Duterte at, at ng, ng isang ito eh, ni Bong Go. Yung sila ay ginagago, yung sila ay winawalang hiya. Yun nga, tuwang-tuwa pa nga daw habang sila ay ginagago ng kanilang mga idolo. Ganyan kalala. Ganyan kalaki ng problema. Uh, or ang problemang ito ay napakalaki. <laughs> Kaya nagkakaganto ang ating bansa dahil nga sa mga sa mga uh, fanatics ng mga politiko katulad nga na itong mga Duterte at kasama na, na dyan ano, si Bong Go. Hmm. Panloloko. Napakalaking panloloko. Abay, si Bong Go lang ba? Kasi kung tutuusin, kung titignan niyo pong maigi, naglalabasan na rin ngayon ang panloloko rin, ang napakalaking panloloko rin na itong si Chiz Escudero bilang kuno nga ay isa sa pinaka or the poorest senator na meron tayo. <laughs> Ang lala. Kaya etong ginagawang ito ni former Senator Trillanes, alam natin na siya ay nagpapaimbestiga. Alam natin na siya ay kumakalap ng mga ebidensya at hindi niya basta-bastang sasabihin etong ganitong statement hanggat wala siyang ebidensya. Kikilabutan daw tayo kung, kung malaman natin kung ano yung totoo tungkol kay Bong Go. At ngayon, makikita niyo po sa social media, uh, yung atake ngayon ni Bong Go ay katulad na katulad ng atake ni Digong, yung kakain sa mga turo-turo, di ba? Maglalakad sa kung saang street at uh, manlilibre ng, ng mga siopaw halimbawa at kung ano-ano pa na mga street food. Ganyan. Ganyan na ganyan ang, ang mukhang uh, natutunan na itong si Bong Go sa kanyang idolo na si Digong. Kasinungalingan, dapat magpa-life, lifestyle check etong isang ito. Uulitin ko lang ang sinasabi ni former Senator Trillanes uh, tungkol sa kanyang mansyon na halos nagkakahalaga daw ng kalahating bilyon, uh, luxury cars at marami pang iba. Hmm. Yan, nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba yan sa katauhan ni Bong Go sa mga uh, pinopost niya, sa mga photo ops niya? Natural hindi. Kaya nga merong mga ganito na dapat talaga ay ilagay sa lifestyle check. At yung mga pag-iimbestiga na ginagawa ni former Senator Antonio Trillanes, nako, credit, credit, malaking credit ito sa kanya. Dahil uh, Kung merong patuloy na nagkakaroon ng lakas ng loob para paimbestigahan, imbestigahan itong mga korap na politiko na ito, sa tingin ko, nasa una, nasa listahan, nasa una or una sa listahan, itong si former Senator Antonio Trillanes, kaya kahanga-hanga. Bakit malakas ang kanyang loob? Unang-una, dahil walang pwedeng ibato or ibalik sa kanya ang kanyang mga tinutugis, ang kanyang mga pinaiimbestigahan. Dahil kung meron ding tinatago ang isang Antonio Trillanes, siguro mas matatakot siya na kalabanin ang mga Duterte at yung mga nasa paligid nga na itong si Digong. Good luck!